What's up, Team Matalam? Nandito po ako si dongslee TV. At saka may titirahin na naman ako na isa. Ito si Zaldy Co. Ano, Zaldy Co, kamusta ka na, ha? Hmm? Ano? Ha? Kamusta ka na, Zaldy Co? Ha, sagot. Ha, ha, ha? Zaldy Co, ano? Ha? Kamusta ka na? Hmm? Miss na miss ka na namin, ha? Ha? Saan ka nagpunta kaya, ha? Yung last na balita namin, sa Espanya ka, ha? Umuwi ka na kasi na-miss-miss ka na namin, ha? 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 Miss ka na namin, Zaldy Co, ha? Miss ka na namin, alam mo yon, ha? Sagot, ha? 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 Alam mo ba, miss ka na namin? Miss ka na namin, ha? Ha? Loko ka, Zaldy Co ka. Hmm? Ano? Gusto mo putukan na natin to? Zaldy Co, ha? Hmm? Hmm? Umuwi ka na, Zaldy Co, namimiss ka na namin eh. Ah, namimiss ka na namin, ha? Mm. Oh, na yon. Ano, BBM, kaya mo ba to pauwiin, ha? Dapat pauwiin to mga to. Ah. Okay. Ngayon, ano, ha? Action ko, ha? Action, action ko ka pa, ha? Corruption ko, ha? Corruption ko, ha? Na, ano? Gusto mo pa, Zaldy Co, ha? Ito, putukan ko yung ulo mo, ha? Hmm? Dapat kinaputukan ganito, ha? Zaldy Co, ha? Pangiti-ngiti pa to. Ngiti-ngiti ka pa, ha? Kala mo, ha? Action ko, corruption ko, action ko, corruption ko. Corruption ko, ha? Ha? Ikaw, ha? Hmm? Ah, umuwi ka na dito, ha? Dahil matagal ka na nawala, ha? Ano? Balita ko, hindi ka pa nakauwi, ha? Tago ka ng tago, ha? Ano ka, TNT doon? TNT ka, ha, ha, ha? Ikaw, Zaldy Co, ha? Yan, ano? Ano, Zaldy Co, gusto mo pa, ha? Uwi ka na. Action ko. Corruption ko. Nan. No. Pangiti-ngiti ka pa, pangiti ka pa. Yan, ano? Hmm? Uwi ka na. Hmm? Bilisan mo, uwi ka na dito, ha? Uwi na. Namimiss ka na namin, ha? Namimiss ka na namin, alam mo yon? Ha? Ikaw, ha? Uwi ka. Umuwi ka na, ha? Back to barracks, ha? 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 Ikaw, goddammit, ha? Back to barracks ka, Zaldy Co. Ha? Umuwi ka na. Dahil hinahanap ka na namin, ha? Minamiss ka na namin, alam mo yon, ha? Ikaw, ha? Katira ka pala sa Espanya, dapat umuwi ka na, ha? Yan, sa galit ko, nadurog ang papel. And so, pasasabugin ko na to si Zaldy Co. <laughs> Let's play! What's up, guys? Ito na ako dito si dongslee TV. Nandito ako sa labas na namin ng bahay para pasabugin to si Zaldy Co.
Ganito, pasabog. Itong sa'yo, zaldy co, ha. Nanay mo. Ano ba to? Ay, andar yung posporo. Pasensya na. Woo! Sarap ng pakiramdam ko. <laughs>